Kasi bukas tadtad ng pimples ang mukha ko.
May kailangan siya ako na.
<laughs> Pagkasabi hawak na hawak, baka meron ano yung kamay mo.
Wala ang kamay ko.
Wala, nalagyan yung mukha ko sa baba. Ala.
Mukha niya sa baba.
Hi guys!
Hi guys!
We're back!
We're back!
Ang inyong Kamaldita!
Ang inyong Kamaldita!
I am Maldita Ivy.
And hi, I'm Maldita Maurice.
Andito po kami ngayon para sa aming makeup challenge.
Yes. Challenge.
Ito po yung...
Ito yung pinaka ayos-ayos na naming makeup. Pero hindi talaga kami marunong guys.
Oo, kasi hindi kasi kami marunong. Bali ngayon nag-makeup na kami para mapakita sa inyo na ito kami po nag-makeup ng may salamin.
Yes.
Ang pangit na, how much more kaya pag walang salamin?
Yes guys, kasi ang challenge namin ngayon ay makeup challenge without mirror.
Makeup challenge without mirror. Ayun.
And good luck sa amin guys.
Good luck sa amin guys. Ito na guys, mag-uumpisa na po kami. Ito yung mga gamit namin.
Yes.
Kalandian na brush. Uy! Speaking kalandian na brush.
Ito hindi to sponsor pag mamayari <laughs> namin to.
Ang pinaka the best po namin na gamit everyday is pads.
Huwag mo pakita. Hindi yan sponsor.
Sponsor po namin yan sa sarili namin.
<laughs> Binili namin to sa data.
At saka, pag <laughs> yung mga ganito, Diyos mio, hindi po kami talaga nagamit ng ganito.
Yes.
Kaya lang, gusto namin itry yung sarili namin paano mag-ayos.
Dito lang. Diyos ko.
Kaya lang ngayon, without mirror naman. Kung ano po yung kakalabasan namin, parang awa nyo na pag nakasalubong nyo kami, huwag po <laughs> kayong tatakbo.
Katuwaan lang po ito mga kamaldita sa as in katuwaan lang.
Katuwaan lang po to. Doon po sa mga magiging basher namin, salamat.
We love you. So, eto na.
Okay, eto na nga.
Eto na.
Umpisahan na po natin sa cream.
Sa cream. Ito, pag nakatawa to, parang tanga. Huwag kang tumawa ng sobra-sobra. Sasampalin kita. Makatawa pa naman to, hagal pa. Umayos ka.
Hindi ko nga alam paano. Diyos mio.
My gosh.
Manid pa naman yung mga daliri ko.
Ano naman ginawa mo kagabi?
Natulog.
Paano naging manid yan? Ten little fingers? Ay, <laughs> gumagana na, kita mo?
Sayang nung cream, ang mahal-mahal lang, pinaglaruan lang.
Oh, hindi natin ito pinaglalaroan.
Ginagamit ko lang yun bago pa.
Mas maganda pa rin talaga guys yung Simply Beauty niyo. Ay!
Gosh, okay na yung Simply Beauty, may pandulo.
<laughs> Simply Beauty as.
Ako nga, kasasabi ko lang guys kanina, habang nagtatanggal ako ng makeup, sabi ko, mas maganda talaga ako pag walang makeup.
Ako din. Pag may makeup ako, para ba yung may pupuntahan akong, Diyos ko,
Buti nga nakapantalon tayo, kamaldita Ivy. Paano pa pag naka-short?
ibibenta mo kami.
Yela, yela.
<laughs> Ayan. Sunod po yung sa kilay.
Hindi ako nagkikilay talaga ever since.
Yun.
Kasi nga yung kulay ng kilay ko is maitim na.
Diyos ko, saan ba yung <laughs> kilay ko? May kilay ba ako?
Hindi talaga ako nagkikilay guys ever since. Maitim kasi yung hibla ng buhok ng kilay ko.
<laughs> Magkilay ka dyan, huwag kang ano.
Hindi nga.
Alam naman ako magkikilay, tas ikaw hindi magkikilay.
Hindi. Kasi nga manipis ang kilay ko tapos ano siya, maitim talaga siya.
Kailangan mo nga magkilay.
Hindi nga ako pwede mag...
Hindi tayo magiging pair niyan.
Add sa Adi. It's okay.
Bismillah.
Maglagay ka na, bilisan mo.
Ako lang magkikilay.
Oo.
Hindi ako lang pinagtawanan mo ngayon kasi ang kilay ko papunta dito, papunta doon.
Hindi. Hindi. May kasama pa naman tayo dito sa kabila.
Hindi.
Bilisan mo na. Ito tissue. Kaya nga dala ko.
Paano ako magkikilay? Hindi ko nga alam kung anong mali sa mukha ko.
Hindi na magtatawanan. Bilisan mo na. Ang oras po dito guys is madaling araw na. 15 minutes bago mag alas 2 ng madaling araw. Diyos ko, ang ganda niya. My God. Mag-ayos na ako ng damit ko habang nagkikilay ka.
<laughs> Enough. Kasi hindi pwede.
Hoy, kapalan sabi. Para kita sa camera.
Kita yun sa camera.
Hindi.
Ayoko nga ako lang magkikilay tapos ngayon ikaw hindi. Hindi yun fair.
Ano masunod? Foundation.
Foundation, lipstick, whatever. Foundation sa'yo? Foundation sa'yo.
Magpa-foundation kasi ako eh. Oh my God. Kapal mo nga paglalagay mo para kita sa camera.
Bakit ako lang yung makapal?
Hoy, makapal na mukha ko dati pa. Makeup ang pinag-uusapan.
<laughs> Hindi ko naman ginagawa ko. Hindi ko alam kung nasaan na ito. Basta sige lang akong lagay.
Tapos may mascara, Marimar. Oh my gosh.
<laughs> Guys, ano nang itsura namin?
Wala pang nangyayari.
<laughs>
Ano ba?
Hindi talaga ako marunong magganito. Hindi ako marunong. Hindi ako sanay.
Diyos ko, hindi ka sanay yung hikaw mo kapag kalaki-laki.
Kung di mo ba naman ako bilhan ng ganito, hindi ako magsusuot.
<laughs> Asan yung lipstick natin?
Ano kayo itsura?
May salamin pala ito. Hindi ko, ito.
May salamin?
Hindi ko ginamit yung ah.
Huwag kang ano dyan, bibigto kita.
Makikita mo sa camera siya. Lipstick ka na.
<laughs>
Hindi ano. Nagbabalat yung lips ko. My gosh. Ano?
Ganito lang baka dali talaga mag, ano? Puro nang itsura namin. <laughs> Lipstick naman guys. 10-10, 20-20.
Ang sampu-sampu. Magkano ba ito bilhin natin dito?
<laughs> Alam mo ba?
Ay, sa Pinas ko ito binili.
Kapal lang dapat sa lipstick para maganda.
Tanga, mas makapal ang kulay nito kaysa sa lipstick mo.
Ang bobo naman <laughs> dito ito naman kulay.
Hindi nga, mas makapal ang kulay nito. Ang tagal pati nito matanggal. Tingnan mo siya pag naglagay. Hindi yan makikita sa camera.
Hindi ko. Wait lang, uy. Nauna ka man maglagay.
Katingin ka kasi sa lips ko. Wala nang kulay. Maniwala ka sa akin.
Walang kulay.
Oo nga, maniwala ka sa akin.
Sa...
Maniwala ka sa akin. Tumingin ka pa sa camera. Kasi nga meron akong ganyan. Kaya alam kong hindi yan hindi makapal ang kulay niya. Ito talaga mapula to.
<laughs> Ano yung itsura ko?
Ayaw mo maniwala ka. Hindi ka makita sa camera.
Kita ko sa camera.
Yan, nilalagay mo. Oo nga. Tingnan mo mamaya.
Ang itsura ko.
Wala pa din.
Sa'yo wala rin. Dito lang sa dulo meron. <laughs>
Hindi ako naniniwala.
Sa dulo lang meron. Dito lang sa dulo. Sa gitna wala.
Wala nga ito sa gitna kasi nga nagbabalot ang lips ko. Ayun, tinanggal ko.
Ano <laughs> itsura ko?
Ang mirror. Ako mirror mo.
Tama na, ang dami na nun.
Blush on. Ay, ang tawag doon?
<laughs>
Hindi ako nasasayan sa ginagawa natin.
Eh, ito na. Anong kulay sa ito sa akin? <laughs> Pwede isa lang. Bakit yan nilagay mo? Hindi po namin alam kung anong uunahin, anong ilalagay, anong kulay ang bagay. Ano yung itsura namin?
Hindi naman tayo nagamit ito pag naglilinis ng CR, pag nagluluto,
Nagluluto nga ako. Subukan kong gumamit ng ganito pag nagluluto ako.
pag naglilinis sa loob.
Ala, para na ata ako nitong.
Wala nga.
<laughs> Hindi na sa uma. Wala po yung... Wala pa po yung eyelashes sa kanya.
Dapat kasi ito una eh.
Sanay na sanay siya, oh. Hindi marunong.
Sanay na sanay. Saan ba ako nagtatrabaho? Sa pabrika. Hindi naman sa mall.
Samantala ako nagtrabaho ko sa mall, hindi ako marunong nito.
Hindi naman pwede mag-makeup sa pabrika. Machine lang haman sa harapan namin.
Ibis,
Sasabihin namin sa operator ka lang, naka-makeup ka.
ano pong, parang na kami may didik lang sa mukha. <laughs> Diyos mio. Ala, ano yung itsura ko?
Babaying ako.
Kailangan makapal yung ganito.
Siyempre, para kita ka nga doon. Hindi, pag hindi mo kasi kinapala, hindi ka makikita kung ang itsura mo nung before at after. Actually guys, napanood ko to doon sa isang vlogger din. Tapos sinuggest ko sa kanya, pumayag naman siya.
So, kasi challenge yung sarili ko yung pop.
Yung mga hindi namin ginagawa.
Hindi talaga ako nag-lipstick. Kaya kung ano man, kaya hindi ako nag-makeup. Kaya kung ano mga kakalabasan namin dito, guys. Diyos ko, patawad. <laughs> Kita mo, ayan, di ko na alam kung anong ginagawa ko sa sarili ko. Paulit-ulit na lang ako.
Parang kasi kaberhin.
Hindi ko nga alam.
Nakikita ko lang ito minsan sa mga ganyan, sa ganyan, ganyan.
Anong oras ang lipad natin?
Tangi, wala pa yung sundo ko. Sundo natin. Wala pa si Papa. Si Daddy. Diyos ko po, wag naman sanang balikan yung mukha ko nito.
<laughs>
Naiinis ako kay Maldita Ivy.
Hindi ko na alam kung ano yung itsura ko.
So, ang ganda nga yung itsura mo ngayon kaysa kanina eh.
Hindi na yan.
Oo nga, maniwala ka sa akin. Ngayon halata mag-makeup ka, kanina wala.
Kasi hindi ako marunong mag-makeup. Ang landi niya. Bahala ako dyan. Ala, tignan mo. Ang kapal na ng lagay niya sa mukha niya.
Uy, hindi.
Sabi,
Wala yan. Hindi nga. Hindi nga.
para siya sinapakan din naman.
Tingnan ko yung itsura.
Para kung makikita, may nakaharap na salamin.
Ay, hala. Ako kaya nang itsura.
Tumingin ka doon sa baba.
Bro, ano yung itsura natin? Ang kati na ng mukha ko, guys.
Hindi kasi ito makikita.
Hindi ko na alam kung saan ko na pinaglalagay ang lahat na to. Ay, Diyos ko.
Ano bang sunod? This one. Ako muna.
Ay, wala pa nga, di ka pa naglagay nito maglalagay.
Ay, hindi tayo pinaglagay. Maglalagay tayo niyan?
<laughs> Yun nga yung thrill. Yun nga yung thrill doon ng ano.
Hindi. Ito dapat muna. Kasi pag naglagay ka niyan, matagal yan matuyo. Dapat magaganito ka na.
Sige nga. Ay.
Eh, halos hindi ko pa tayo sa mukha ko.
<laughs> Bukas na. Ano ko yung itsura namin?
Oh, ayun. Meron tayo. Oh, meron ako nito. Maglalagay ka ba nito?
Aray ko na iba.
Maglalagay ka nito?
Ano?
Nito. Ha?
Oo.
Marimar.
Eh, ang iloy ng pilik ko hindi hindi umaabot eh.
Maglagay ka nito, ha? Umayos ka. Surprise ang mukha ko sa kanya. Papalagyan ko siya nito. Maglagay ka nito. Dali. Gusto ko makita mo kung naglagay ka niyan. So, surprise ko ang sarili ko sa'yo.
Kapag nasunod ang mata ko nito.
Ay, bakit ako naglagay din ako? Uy, ang galing.
Hindi ka naglagay, visit ka.
Naglagay ako kay nga papay. Surprise.
Ano? Hala, hindi ka naglagay.
Meron ako. Meron ako.
Meron na.
Kabila wala.
Ano itsura?
Dali mo. Maglagay ka.
Ang lugar na ako ito, yung engkanto.
Wala. Wala ka sa akin, wala.
Tragis ka, hindi ako naglalagay ng ganito.
Kaya, thrill nga yan eh. Naku ko na, sunod sa'yo eh. Sa gusto mo, sunod-sunod.
Visit, ay. Ay, ang itsura.
Tingin ka doon.
Ano nang itsura ko nito?
Tumingin ka dito, tumingin.
Nakatingin nga ako.
Ang galing mo. Tingin ka doon.
Visit ka.
Mag-i-screenshot tayo. May camera din guys sila. Kaso nakaback yun.
Next, ito na. Ay, Diyos ko muna dapat na kami.
Ay! Gulat ako.
Tatalsik yan sa ano.
Sige, bilis. Sabay tayo maglalagay para walang tawa na.
1, 2, 3.
Sumasayad ka?
Didikit sa pagpang mo. Ay, ay, ay.
May malagkit.
Tapos dungkit sa mata. Ano?
Huwag kang magulat.
Hindi ako pwedeng hindi maghugas nito. Kasi bukas tadtada ng pimples ang mukha ko.
May kailangan sa ako na.
<laughs> Pagkasabi hawak na hawak, baka meron ano yung kamay mo.
Wala ang kamay ko.
Wala, nalagyan yung mukha ko sa baba. Ala.
Mukha niya sa baba.
Ay, nalagyan yan.
Ano sunod?
Ayun. Wala na, done na tayo kasi kung maglalagay talaga tayo na ito.
Ito pa, baliw ka. Oh yeah, three yun. Buluga ka naman. Tago-tago ng gamit.
Tago namin yung gamit namin, guys. Pasok ko na ito dito.
Ito na, sabay tayo para maganda. Enjoy.
Saan yung isang bilog niya? Wala yung bilog.
Hindi ako gumamit ng bilog. Dalawa yan.
May bilog pang ganito. Ayun.
May lagay ba tayo? Ako na pala. Bilis. Gusto ko sabay tayo para gusto ko kita yung ano.
Matigas siya eh. Ayan, matigas nga siya. Ay, ang para tayo ano, dapat nito malabnaw. Ay, alcohol. Kunin mo yung alcohol.
Hindi mo inutusan na naman ako ito.
Ayan lang yan. <laughs> Hindi kasi ito pwedeng, ano, ganito kalabnaw.
Ba't alcohol?
At matutunaw siya.
Wait.
Yun lang yung pwede tang choice na lagay. Unti-unti lang. Dapat acetone.
Wala kasi dun sa kuko yun.
Oo nga, yun nga yun. Oh, pas.
Blue.
At least, anong mangyari, alcohol to. Ay, sabi ko na nga ba eh.
Ay, tumulo natin.
Pinuno mo?
Hindi. Siyempre, nasa, dito lang yung sa bungad eh.
Patapos po namin ito, pamimigay na namin para hindi na kayo <laughs> ulit.
Okay, game.
Wala, bakit mo? Wala, ere.
Ew.
Hindi ka, mauna ka.
Dito,
Titingnan ko nga kung paano Kung paano ilagay, tanyaw.
Ba't ka titingin sa akin? Paano natin makikita kahit pag makita mo paano lumagay din mo makikita mo.
Para alam kung saan ko ilalagay na parte lang ng mukha ko.
Dito ah, pag ganyan.
Tingnan, bilisan mo na kasi.
Sumabay ka na sa akin.
Simula dito.
Simula dito, tapos pag ganyan ay hanggang dito.
Dito lang sa baba na to. Punyet, akala ko niyan dito lang. Ay, masundot ang... <laughs> Hindi naman yung sumusayod sa kanya.
Sumasayad nga. Dulo lang sumasayad na ito.
Kakatakot naman eh.
<laughs> Kung may salamin niya, hindi ako marunong maglagay nito. Ano pa kaya yung walang <laughs> Magpupunasin.
Muntikan yung mata ko dun.
Dun sa kublit mo pa sa yaran niya sa bilig mata.
Hindi, nakakatakot siya, Chi, kasi pag
Kasi hindi kami marunong.
kublit daw balat yun eh. Ikaw nga, di mo pinapasahid, sasampalin kita dyan.
Ano hindi ko pinapasayad? Sumayad na nga sa kanila.
Sa balat mo pinapasahid sa akin, sa'yo naman, hindi naman sa balat.
Sa balat nga to. Sa balat nga, hindi sa balik mata, binuang ka.
Alang ya ka, dahan-dahan. Kaya ko ba yung masundot agad? Dapat dahan-dahan lang. Parang ano lang yun.
Sa taas.
Huwag kang makasat-asat-asat, wala tayong salamin, maluga.
Nag-comment na nga ako. Bahala na yun, tapos na ata ako. <laughs>
Okay na to guys, kaysa mabulag ako.
Guys, hindi na namin kaya. Baka kasi madali kami hanggang bukas. Ayun. Titingnan po namin sa camera yung itsura namin. Char. Ayan, ihaharap na po namin yung camera. Pagtatawanan po namin yung sarili namin. <laughs> Ay, wait ko.
Naman oh.
Hala guys, ito yung kinalabasan ng aming mga... Ayan, walang salamin challenge na namin. Ako. <laughs> Ikaw? <laughs> Hala. Oh my God. Tingnan niyo po kung ano yung naging itsura namin dalawa. Ganito po pala kami pag nakaayos.
Yeah. Mukha pa rin bruha.
Kung anong itsura namin, oh.
Kung malikot ang camera, yung noo ko naman.
<laughs> Oh my God.
Yes, maganda naman kahit pa paano.
Ayan guys, accepted challenge po kami. Yung lipstick, okay naman siya.
Ihirap mo dito.
<laughs>
Ba't may lipstick dito?
Ayan, minunal siya.
Ano to?
Hindi siya kumalat pero Diyos ko. Ganito na po kami kadesperada.
Espurado naman naman.
Desperadang mag-ayos ng sarili.
Okay lang. I like it.
Ayan. Guys, accepted challenge. Dito po nagtatapos ang aming kalokohan. Ito po si Maldita Ivy.
At ang inyong kamaldita, Maldita Maris, at nagsasabing, pwede pa rin mag-makeup ulit.
<laughs> Kilala niyo po ba kami?
Kahit walang mirror.
<laughs> Huwag niyo pong kalilimutan. At guys, thank you po sa inyong lahat. Kami po ay already monetized na.
<laughs> Mag-ano tayo, magbibideo para tayo. Magbibideo tayo para dyan sa pa-Thanksgiving sa monetize tayo.
Huwag niyo pong kalilimutan i-subscribe sa aming channel.
Mag-share ng aming channel and comment.
Like. Comment lang po kayo ng comment sa aming channel sa baba. Kung ano po yung gusto nyo i-challenge sa amin, i-prank kung ano pa man, kami po ay susunod sa inyo.
Yes.
Huwag niyo pong kalilimutan ulit. Maldita.
Maldita's Channel.
Yes, Maldita Ivy and Maldita Maris. Nagpapasalamat. Bye-bye.
Nag-iwan ng isang magandang gabi.
Bayan.
Bayan.
<laughs>
<laughs> Bye guys.